Dear Love sa Love Radio. Araw-araw. Hosted by Robin Sienna and Conyo Bicolano.
Dear Love, I've been in a relationship for 3 years with my girlfriend Pia. Sa sobrang tagal na namin, komportable na kami sa isa't isa. Ika nga ng iba, ito yung time na nagkakaamuyan na ng utot, nagpapahiran na ng kulangot, bumabahing na sa mukha ko. And bilang isang lalaki, ina-expect ko din yung something deeper, yung bolder na part ng relationship namin. Oo, pinapantasya ko na ang girlfriend ko. I am longing for her touch. Her body, but still I can't dahil ayaw pa niya. Ang sabi ng girlfriend ko, hanggang kiss lang daw ang kaya niyang ibigay at kung swerte eh, nakakahimas ako sa kanya. Di ko alam, but as a guy, naiirita ako sa kanya. Naiinis ako dahil baka hanggang ngayon ay wala siyang tiwala sa akin at iniisip niya na kapag nakuha ko na ang gusto ko, ay iiwan ko na siya. Mahal na mahal ko si Pia and I will do everything just to keep her at hindi siya mawala sa akin. But still, nasasaktan pa rin ako sa nararamdaman kong hindi niya ako lubos na pinagkakatiwalaan. Am I too harsh or hard for asking her na mag-make love na kami? Hindi naman sa atat ako, pero hindi ko talaga maiwasang hindi maakit sa kanya dahil sobrang ganda niya. Maputi, makinis, pang Miss Universe. Laman ng beauty pageant si Pia. Madalas mag-title kaya marami rin nagkakagusto sa kanya. At ang masakit pa doon, mas better sa akin ang mga lumalapit sa kanya. Mas mayaman, mas sikat. Pero syempre, mas gwapo pa rin ako sa mga yun, no? Kaya siguro gusto ko na maangkin si Pia dahil it will give me a feeling na akin lang talaga siya. Para magkakaroon ako ng assurance na she will never leave me, na hindi niya ako ipagpapalit sa iba.
Excuse me, Lucy Whitmore?
Babe, paano kung maging katulad ako nung bida dito sa 50 First Dates?
I have a delivery for you.
Paano kung hindi na kita naalala every time that I wake up?
Kagaya nung bidang lalaki sa movie na hindi siya napapagod mag-effort na ipaalala sa kanya lahat, ganun din gagawin ko.
Pero minsan, parang masarap makalimot. Lalo na kung may mga alaala tayo na gusto na nating ibaon sa limot. Pero hindi natin magawa. Nakatatak na. May peklat na din sa isipan.
Parang malalim ang hugot mo, babe, ah. Ano bang gumugulo sa isipan mo ngayon?
Right, happy birthday, sir. What are you, Oh, that's cute.
Want me to ease that?
Nothing, babe. Just a random thought.
Try something different. If it doesn't work, we've only one day, so.
Babe. Can I ask you something?
Go ahead.
Ang tagal na kasi natin eh. And yet, still, wala pa rin. Don't you trust me?
Babe, not now, please.
You know what, babe? Once you tried making love with me, I swear, kung ano man yung mga gusto mong makalimutan, makakalimutan mo. You like that kiss?
Babe, not now, please.
Just try it, babe. I'll be gentle. I promise you.
Zach, don't touch me. I said stop.
Babe, please. Just this once, please.
Zach, I said stop.
I just find it so weird. Ilang beses ko din naman na napatunayan yung love ko sa'yo. And yet, here you are acting like Maria Clara. I don't know what's the real problem here. Is it you or ako? Or maybe, hindi mo pa talaga ako mahal.
Babe, sana naman naiintindihan mo ako. This is my body and my choice. Alam mong hindi ko gustong makipaghiwalay sa'yo. But kung hindi mo na talaga kaya, maybe you can find another girl who can give you what you need.
Naririnig mo ba yung sarili mo, Pia?
Babe, calm down. Your voice.
Itatapon mo yung relasyon natin dahil lang sa hindi mo ako mapagbigyan? Ang tagal na natin, Pia.
Yun ang point, Zach. Matagal na tayo. Pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako naiintindihan.
Why can't you just give it to me, babe?
Zach, you don't understand.
Lahat ng mga bagay na gusto mo, sinusuportahan ko. At sa lahat ng oras na kailangan mo ko, nandun ako. Sa akin, Pia, napakasimpleng hiling lang. Sobrang simple lang, Pia, and yet hindi mo kayang ibigay.
I'm sorry, Zach. Kaya ko namang bumawi sa ibang paraan. Pero pagdating dito, I just can't. Natataasan mo na ako ng boses, Zach. I think I should go.
Teka, Pia, saan ka pupunta? Nag-uusap pa tayo and now bigla-bigla kang aalis?
Aray, Zach! Ano ba? Ang higpit naman ng pagkakahawak mo sa braso ko.
Sinabi nang huwag kang aalis, dito ka lang!
Ayoko ng away, Zach. Bitawan mo na ako.
Pia! Pia, please. If you love me, you will trust me.
Please, just this once. Trust me, please.
Zach, stop, please!
I'll be gentle, babe. I promise.
Zach, please! Please stop, Zach!
Ano ba? Pia naman! Ano ba problema mo, Pia? For almost 3 years na tayo magkasama, hindi mo pa rin ako pinagbibigyan? Ayaw mo ba sa akin o may iba ka na? Binabalak mo makipaghiwalay?
Magbibihis na ako, Zach. Uuwi na ako. I told you, ayoko!
Napaka-arte mo! You are so unreasonable! Pa-inosente, pa-virgin!
Tama ba tong naririnig ko, Zach? Sa iyo pa talaga galing? I just can't take this anymore, Zach. Mas mabuti pa kung maghihiwalay tayo. Ah!
Oh, Pia, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Dear Love, kahit ako ay nabigla nang nasampal ko si Pia. Out of ego ay nagawa ko ito sa kanya. Nakatulala lang si Pia habang tumutulo ang mga luha sa pisngi niya. Hindi ko alam na sa ganito pang sitwasyon ko siya magagawang saktan. Hindi ko alam kung bakit hindi ko napigilan ang sarili ko. Isa lang ang sigurado, punong-puno ako ng pagsisisi.
Zach, you don't know how much I love you. Mahal na mahal kita. Pero nasasaktan ako sa pinaparamdam mo. Na mas gusto mong kunin ang pagkababae ko kaysa ang puso ko. Zach, you're right. Pa-virgin ako. But I'm not a virgin anymore.
What do you mean, Pia? See? Sinasabi ko na nga ba eh.
Calm down. Zach, huwag mong isipin na I slept with other guys. Nagkakamali ka. Matagal ko na rin gustong sabihin sa'yo ito pero wala akong lakas ng loob. Tatakot ako na baka iwan mo ko, pandirihan, ipagpalit sa iba. Pero siguro ito na nga yung time para magtapat sa'yo.
Zach, I was molested by my brother when I was a child. Ilang beses, Zach. Paulit-ulit. Those were the bad memories na hiniling kong sana nightmare na lang. Sana hindi talaga nangyari. Honestly, every time you kiss me, naiisip ko na ikaw si Kuya. It creeps me out, pero nilalabanan ko dahil I also want to fulfill your needs. I'm sorry kung hindi ko maibigay agad, but I'm trying. I'm still trying to heal. At hindi mo alam ang sakit na nararamdaman ko. Maybe you're not the right guy for me. Baka hindi ikaw ang makakatulong sa akin to forget my past. Zach, I am sorry, but I'm breaking up with you.
Dear Love, hindi na ako nakapagsalita. I just watched her na umalis sa condo ko. Napaluhod na lang ako at umiyak ng umiyak. Kaya pala ayaw niya kasi may dahilan. Kaya pala ganun siya dahil may mapait siyang nakaraan. Kaya pala kahit anong pilit ko, ayaw niya. Ang sama-sama ko. Sinaktan ko ang pinakamamahal ko. Gusto kong bumalik sa kanya. Gusto kong balikan ang dating kami. Pero paano? I want her back. Is it too